Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Makakabuti ba ang bagong owner sa ating pambato sa Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Kahapon nga ginulat tayo ng balita dahil nag-sold na ang Miss Universe Philippines. fifty percent lang naman. So, sabing ganun, ang bilis naman. Parang isang taon pa lang na hinahawakan. Ngayon ay ibinenta na kagad yung kalahati ng share niya na fifty percent sa ibang tao. Kumbaga parang ang bilis daw. Ano ba talaga, <laughs> 'di ba? Tubong lugaw dito si Khun Ann. Kasi binili niya ang Miss Universe sa halagang twenty million. Tapos binenta niya yung fifty percent ng sixteen million. O, di ba ang bongga? So, ganun kaganda ang value ng Miss Universe. Ganun siya kamahal at ganun siya kabrilliant. Kaya nga, di ba, hindi nagkamali dito si Khun Ann na kuhanin niya ang Miss Universe dahil talaga namang nakita niya na potential talaga to para sa business. Iba ang Miss Universe kasi kung iisipin mo ang Miss Universe ngayon ay talaga namang masasabi ko na wow, interesting kasi parang ganito pala talaga ka-grabe yung value ng Miss Universe. Sa bagay, kung iisipin mo nga naman, di ba, yung legacy na meron ang Miss Universe, yung icon niya, yung prestigious na tan-, tinatawag na kung ano ang meron dito. Talagang masasabi mo, maiingatan mo siya na parang isang kristal sa sobrang mahal niya. O, di ba? So, nabalitaan natin si Khun Ann na na-bankrupt ang kanyang negosyo noong nakaraan taon din. So, nagulat ang lahat kasi parang binili mo yung Miss Universe pero nag-declare ka ng bankruptcy. So, dito sa part na to, masasabi ko isang magaling na negosyante talaga si Khun Ann kasi alam niya kung ano ang gagawin niya. Makakuha lang siya ng tamang tao talaga na bibili ng kanyang ipinu-, binibentang produkto. Ito nga ay ang Miss Universe. So, ngayon hindi lang si Khun Ann ang may-ari ng Miss Universe dahil ngayon ay si Mister Raul mismo ay isa na sa mga talagang masasabi natin na may-ari ng Miss Universe. Kung iisipin mo, nakakatuwa kasi syempre at least meron ng um, tutulong kay Khun Ann kung paano magdidesisyon dito sa Miss Universe. Dati kasi parang natatakot tayo na parang kung ano ba ang pwedeng mangyari sa Miss Universe. Pero tulad nga na sinabi ko, give time for them kasi syempre medyo nangangapa pa sila, hindi nila gamay to. Samantala, ang isa naman Pilipina beauty na si Miss O na talaga naman ito. Ito, ito magandang balita dahil ginawa na siyang Vice President ng Miss Universe, di ba? So nakakatuwa kung iisipin mo, si Miss O dati, ang pinopromote lang niya yung kanyang skincare. Ngayon naman, eto na, Vice President na siya ng Miss Universe. So, hindi ko alam kung sino yung presidente. Parang feeling ko yung presidente yung nakaupong babae doon sa tabi ni Mister Raul. <laughs> So, yun. So, hindi ko alam. So, marami nagtatanong sa akin, ano na daw nangyari kay Miss Emmy, di ba? Ito yung C E O ng Miss Universe. So, hindi ko alam kung C E O pa siya. Wala tayong kinalaman na kung ano ang meron ang Miss Universe talaga. Sino ba yung talagang namamahala. Ngayon, ang alam lang natin, ito na, si Khun Ann, si Mister Raul, at saka si Miss O, silang tatlo ang maituturing mo talaga na namamalakad ngayon ng Miss Universe. So, wag na natin hanapin yung mga hindi natin nakikita. Nawala na sila Paula Shugart, nawala na yung dating member ng Miss Universe kung saan tinaguyod nila ang Miss Universe sa twenty-five years, di ba? Kung iisipin mo, tagal din. So, yung twenty-five years na yon, ganito na ka-brilliant yung hinawakan nila yung Miss Universe. Kaya lang kasi talaga hindi nila naipatakbo to pagdating do sa business side ng bonggang-bongga na kung paano nila kukuhanin yung ano, yung lugi nila noon. So, doon medyo nahirapan talaga ang naging may-ari ng Miss Universe noon na I M G. Pero kung iisipin mo, maganda ang pamamalakad ng I M G, ah. So, wag mo isnabin. So ngayon, ang tanong ng lahat, tingin ko daw ba ay makakaapekto ba sa pambato natin or sa ranking natin dito sa Miss Universe yung bagong owner ng Miss Universe kasi nga he's from Mexico. So medyo kung iisipin mo, papaboran ba talaga nila yung mga Latina? <laughs> Di ba? So medyo dito mahihirapan tayo sa side na to kasi parang feeling ko alam maala Telemundo, ganon ang hahawak dito sa Miss Universe sa mga susunod na taon. Mag-expect tayo. So mag-expect din tayo na mamamayagpag talaga yung mga Latinas. Pero kasi ang maganda lang dito, hati eh. Kung iisipin mo, si Khun Ann from Asia. Siyempre, kakampihan niya for sure yung mga taga-Asia. Tapos ito naman si Mister Raul ay from Latin America. So, syempre, mag-expect ka na papaboran niya mga Latin America. So, Interesting. So, medyo mag-expect ka na magiging magulo pa ang Miss Universe sa mga susunod na taon kasi syempre, uh, maraming pagbabagong magaganap kasi dalawa ang owner, mag-expect ka na niyan. Kung ngayon pa nga lang, medyo sumasakit na yung ulo mo sa mga nangyayari katulad na lang halimbawa ng pagpasok na no age limit, transgender, at saka yung married woman. Nasupresa ka doon ng bonggang-bongga sa loob ng isang taon, talagang nagputukan yon. But ngayon taon na to at sa mga susunod pang taon, syempre mag-expect ka pa ng more, <laughs> di ba? Na talagang maloloka ka na sa Miss Universe. So, asahan na natin yan. Tulad nga na sinabi ko, medyo parang iniisip ko lang dito, parang papaboran nila ang mga Latina sa mga, kumbaga parang Trump era ang dating, ganon. Na medyo hindi mo makikita yung mga tawag dito advocacy, hindi mo masyado mararamdaman dyan yung dapat magaling yung girl sa communication skills kasi doon sa I M G, maganda talaga yung era na yon kasi parang nakita, pinakita doon yung galing ng babae. But dito naman sa Trump era, ipinakita dito yung beauty. Sabi ko nga sana makuha nila yung vision nila na katulad ng transformational leader. Maganda kasi yun. Kaya lang, ewan ko kung bakit hindi sila tumututok doon ngayon. Kasi nga, Taga-Latin yung may-ari, ang gusto lang siguro nila ay simple-simple lang para manalo yung mga taga-Latina. Ayan naman yung nangyari nung nakaraan taon sa Miss Universe, eh, di ba? Isipin mo, ang babaw ng Q and A nila, hindi masyado ganun kabigat yung mga question kung ikukumpara mo doon sa mga nakaraan na Miss Universe. And then ngayon naman yung kanilang Q and A ay soso lang. Tapos mas nag-focus sila sa beautiful girl at saka sa sexy, kung paano to umarangkada sa entablado, doon sila nakafocus. So performance talaga ang pinagbasihan nila. Katulad ng mga kinukuha ng Telemundo noong mga panahon ng Trump era, di ba? So ngayon, mag-expect ka na ganyan din ang mangyayari kasi ang gusto lang nila is a beautiful woman. So, keber na hindi marunong magsalita ng English, basta alam nila na pang Miss Universe ang beauty. So, malaki yung chance ngayon dyan ng Thailand, lalo na kapag nakapagpadala sila ng beautiful girl. And then, of course, asahan mo na yon kasi syempre, Thai honor to. So, sabi nga ninyo, hanggat hindi nananalo ang Thailand dyan, ay hindi titigilan yan ni Khun Ann. So, parang kayo na rin ang nagsabi na nararamdaman ninyo na mauuna munang manalo uli ang Thailand bago manalo ang Pilipinas. So, ganon. But, Ako naman, sana ang wish ko lang dito sa ano nila, sa magiging format nila or sa bagong pageant nila or bagong era ng Miss Universe, sabihin na natin. So, gusto ko lang dyan, transparent dapat lahat. Kasi ayun yung napaka-importante. Sabi nga ni Michelle Dee, transparency. Napaka-importante niya. So, magpakita sila ng mga ebidensya na para hindi sila binubulabog talaga ng buong mundo. Katulad na lang halimbawa, ah, siguro mas maganda ibalik nila yung scoring, yung nakikita yung scoring sa Miss Universe ng mga judges nila. Para alam mo yon, alam mo kung bakit naligwak, kanino naligwak, at sino yung umayaw. So, syempre, nandoon din na dapat open-minded ang lahat dito kasi syempre, may mga kandi-, may mga uupo dyan na judges na hindi pabor sa Pilipinas, may mga uupo dyan na judges na pabor sa Pilipinas. So, dapat ipakita lang yung scoring kasi napaka-importante nun. Mag-expect na rin tayo na medyo mahihirapan talaga ang Pilipinas na makasungkit ng corona sa era na to kasi syempre mas gugustuhin nilang manalo ang mga taga-Latinas at saka expected mo ang Thailand na isa sa mga susunod na taon ay mananalo yan. And then, uh, siguro ando dyan na tuloy-tuloy pa rin siguro yung pagpasok natin sa semifinals. Kaya lang hindi ko lang alam kung makakarating tayo sa dulo ng competition. Tulad nga na sinabi ko, sana lang talaga ang bagong era na to ay fair sila sa lahat ng kandidata. Yun lang naman yung gusto natin mangyari para, alam mo yon, uh, kahit sino pwede naman manalo basta nandoon lang, patas lang talaga. Kasi nung nakaraan taon naramdaman natin na parang hindi naman naging patas sa atin yung mga judges, <laughs> di ba? So yun, so sana kumuha din sila ng judges na hindi lang puro Latina, dapat mix talaga siya. So, exciting. Sabi nila, uh, sa twenty twenty-four Miss Universe, mas exciting to. Kasi katulad na lang halimbawa, ang kanilang pageant ay gagawin nata nilang one month kasi starting October twenty-eight, may date na sila until November twenty-eight. So, ang coronation night ng Miss Universe etong taon na to ay sa November twenty-eight. So, kung iisipin mo talagang ang bongga kasi October twenty-eight, papupuntahin na nila yung kandidata sa Mexico at maraming eksena na magaganap. And then, uh, November twenty-eight ang coronation. So, kung iisipin mo, kaabang-abang ang Miss Universe ngayon. Kaya lang, hindi ko alam kung ano ang format at kung ano ang pasabog. Nakita natin nung nakaraan taon ang Miss Universe, yung kanilang stage talagang ang bongga, di ba? Panalo ang ginawa ng El Salvador na Miss Universe stage. So, mag-expect tayo na mas pabobonggahin nila yan. Lalo na mapera sila. So, panalo yan for sure.
And then, uh, ayun nga, sabi nila, ang mananalo ng Miss Universe, syempre, merong apartment na titirahan. So, hindi ko lang alam kung sa New York pa din. Plus, magkakaroon daw siya ng brand new car. <laughs> O, di ba? Ayan yung mga pa-press release nila. So, abangan natin kung may ganun nga. So, ibig sabihin, may apartment, may car, edi bongga. So, hindi ko lang alam kung mag-i-stay sa Mexico o mag-i-stay ba sa New York. Kasi, ang may-ari ngayon ng Miss Universe is from Mexico. So, para daw mapanatili nila yung kanilang U S uh, base. So, kaya daw to binili yung Miss Universe. But ang tingin ko dyan ay para yan sa kanilang mga uh, personal na agenda na, alam mo yun, na kung ano man yung mga dapat nilang gawin dito sa Miss Universe. So, hindi ko alam. Basta ang alam ko, may bagong owner at ayun, tingnan natin kung paano nila patatakbuhin ngayon ang Miss Universe na mas bongga, mas panalo at mas winner. So, sabing ganon, ito na din daw ba ang chance natin na mag-shine ang Pilipinas sa entablado ng Miss Universe ulit? To be honest, lagi naman tayong nagsashine. Kaya lang kasi may mga panahon kasi na mahirap lang yung labanan dahil sa sobrang dami ng kandidata. Mag-expect ka, lalo na ngayon ang Miss Universe Philippines, naririnig mo kung sino yung mga nagiging candidates. Talaga namang masasabi mo na sana naman makakapili talaga sila ng kandidata na may puso at nandoon yung, yung determinasyon niya na manalo talaga ng Miss Universe dahil mahal niya ang Pilipinas. So yon, nasa puso niya yung Pilipinas. Ayun yung ibig ko sabihin. At talagang hindi lang yung pansarili, kumbaga para to sa bayan ko, yung laban ng, ng Pilipinas sa Miss Universe. So yun yung gusto kong makitang kandidata ngayon, katulad nung kay Michelle Dee na may dedikasyon talaga sa Pilipinas. Kung ganun yung kandidata natin kasi, mas madali sa kanyang lumaban. Tapos gagawin niya yung lahat ng kanyang makakaya, mailaban lang niya ang bansa natin sa Miss Universe, di ba? Ng bonggang-bongga. So, ayun yung kailangan natin kunin na kandidata at magsashine tayo dyan. So, ngayon, kung doon naman magkakaroon naman ng dayaan, I think wag na muna natin isipin yan. Basta ang importante ngayon ay makakuha tayo ng isang matinik na kandidata na maalarma ang lahat sa competition. So, yon. Yun yung gusto kong mangyari. And then, ngayon sa Miss Universe, uh, siguro ang dapat lang natin gawin ay suportahan sila at magtiwala tayo ng bonggang-bongga. Kasi syempre nandiyan naman si Miss O. For sure naman, uh, magkakaroon siya ng mga tips para sa ating organization kung ano nga ba ang hinahanap nila para sa kanilang bagong reigning na Miss Universe, sa magiging reyna nila sa Miss Universe. And then parang feeling ko naman gagawin naman ni Miss O din yung part niya as a Pilipina, di ba? Para sa ating uh, laban sa Miss Universe. Nasa side si Miss O ng Philippines for sure. Kaya maganda na rin na nandiyan dyan si Miss O kasi at least, di ba, uh, kung ano man yung napag-uusapan nila sa Miss Universe, makakapagbigay siya ng tip sa ating organization. At yung other organization naman, mas madali makakahanap na kung ano yung hinahanap ng Miss Universe sa isang kandidata. So, yon yun yung mga abangan natin na kung ano pa yung mga pagbabagong magaganap sa Miss Universe sa susunod na panahon at sa susunod na taon. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. At tingnan natin kung anong mangyayari sa mga papadala nating pambato sa Miss Universe. Sa ngayon, wag na muna tayo mag-isip ng kung ano-ano. Hayaan na muna natin ang Miss Universe Organization na maipakita nila kung ano ang gusto nilang ipakita sa atin. Hayaan na muna natin yung organization na to na gumalaw para at least, di ba, uh, ma-prove nila sa atin kung ano yung gusto nila talagang makita ng mga tao sa Miss Universe. So, yan! Are you excited, guys? So, ako, excited ako dyan. And then, of course, congratulations sa bagong owner ng Miss Universe na Miss, si Mister Raul. At saka, syempre, kay Khun Ann na talaga namang panalo ng bonggang-bongga. So, yon. So, mabuhay ang bagong organization ng Miss Universe. And I hope na maibigay nila ang the best para sa ating mga manonood nito. So, yon. Guys, of course, kayo, anong masasabi ninyo sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe? So, please comment below kung ano naman ang opinion mo sa mga pinag-uusapan natin. So, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.